Ayan, good morning mga idol. Ayan, sa araw na to, babaklasin natin itong unit natin mga idol. Kasi papadala natin itong receiver at itong tank niya para magawa ng BR bat tsaka mapalitan tong barrel niya. Ayan. Samahan niyo ako mga idol sa pagbaklas nito. Dali lang ito mga idol. Bali, tanggalin lang natin itong barrel niya. Tsaka itong scope. Tsaka natin balutin mga idol. Dali natin sa bayan, papadala natin doon. Bali, papatune ko ito mga idol. Papatune natin itong receiver. Bali, papalitan siguro yung spring ng ano niya, yung hammer niya. Papalitan ng Mizumi spring. Saka yung mga spring sa valve niya mga idol. Papalitan. Saka ito, yung pit. Ayun. Ayan. So, bali ito lang yung papadala natin mga idol. Bali, kukuha tayo ng barrel na pang competition tsaka BR bat. Yun. So, yun mga idol. Bali, babalutin natin to. Stay tuned lang mga idol. Yan mga idol. Bali, tanggalin natin itong trigger niya mga idol para hindi sagabal itong ano niya, switch spring.
Bale yung trigger niya mga idol, kakabit. I-tape na lang natin dito. Sagabal kasi pagka hindi natin tinanggal. Ayun. Kasi ito.
<clears throat> Ayan mga idol, okay na. Bali, ready to ship na to. Papadala natin dun sa padalahan. So, ayun mga idol, hanggang dito na lang yung video natin. Subscribe na lang yung channel natin, tsaka like and share na rin. Salamat sa suporta mga idol. Hanggang dito na lang mga idol. See you next vlog. Thank you.